Ganda, grabe yun ah. Parang itong gagawin ko. Uh, guys, hindi pa rin kami sinusundo ni Kuya. Sabi niya kasi magbablog daw kami ngayon. Ewan ko baka pagtitripan na naman kami sana, hindi na pagtripan. Ah, uh, bali naisipan namin, wala kasing gas yung motor. Ngayon, gagawin namin. Punta na lang kami doon. Tignan namin kung anong ginagawa niya. Tsaka may wifi kasi doon. Doon na lang kami maglalaro. Sige guys, kita-kits lang tayo guys. Ano guys, nandito na kami sa bahay ni Kuya. Titignan lang namin kung anong meron dito. Kaya ang ginagawa na yun. Tignan lang namin. Baka pwede kami tumambay dito. Hmm. Kaya? Uy, tulog. Kami nga, baka magising. Tara dito, tara dito, tara dito. Kami nga. Ganito, Tab. Ano, ah, uh, gagawin natin. Hanap ka ng gamit doon. Tapos tignan mo kung ano makuha mong gamit para mapagtripan naman natin siya. Siyempre, para makaganti na tayo, di ba?
Siyempre, palagi tayo pagtitripan eh.
Ngayon, dahan-dahan ka lang, mag-ingat ka doon. Sige, punta ka doon. Okay, tignan mo, bilis. Guys, nasan na kaya yun? Nagising na ata si Kuya. Ay, ayan na guys. Inata siya. Ayan na nga. Uy, kupal. Ba't ayan dala mo niyan? Para saan yan?
Ulay, babawi tayo siyempre.
Parang alam ko yan. Tara dito, para di maingay dito. Ano gagawin? Dala ka niyan.
Siyempre, alam mo na.
Parang alam ko na yan ah. Uy, uy ka dyan. Ano mo na? Hindi pa nito guys. Parang loko-loko na. Gana dyan oh.
Okay na.
Ayun.
Okay na, tara na.
Ah, tara tara, durog na. Ano niya no? Ito, ayan, mga kalokohan talaga oh. Ito na, oh, medyo puros pa nga eh. Para no, di pa malata. Huwag kami ingay. Kami, kami ingay. Please, buksan mo. Bilisan mo kami tao. Ayan siya, ayan guys. Ayan siya. Ayan siya. Kami ingay. Kami ingay. Yes, please. Dandahan mo lang, baka malata. Ay, ano, ano, para hindi tayo malata.
Hmm?
Huwag may diin, baka malata. Baka maano yan, maramdaman yan. Bisa. Sabi, sabi, sabi. Sige, sabi. Kaya, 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 kaya. Tara, muna tayo para di tayo malata. Hintayin lang natin si Kuya guys. Hintayin na lang natin to. Si Kupal na to eh. Hintayin na lang natin ha. Hintayin na lang natin. Ay, tsura nyo.